Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay October eighteen. Pero itong video kong to guys ay October seventeen pa. So nag-actual bentahan ako guys ng alas singko hanggang alas otso po ng gabi. So ayan yung ating mga customer. So magkukwento na lang ako guys no kung uh, maganda ba talaga may tindahan, uh, gaano nga ba kadali or kahirap mag-manage ng isang tindahan. For me guys, ito ay based po sa aking own experience. Medyo mahirap po talaga guys uh, magkaroon ng tindahan. Lalo katulad sa akin guys, ano, na ako lang minsan Monday to Friday mag-isa lang talaga ako dito na nagbabantay sa aming tindahan. Ayan, tapos syempre gawaing bahay pa. Talagang pag may mga customer, ikot ako ng ikot, balik sa bahay, punta sa tindahan. Minsan naman uh, pag ano, tumatambay ako sa tindahan. So kasi minsan pag nararamdaman ko guys, no, pag hindi tayo laging nasa tindahan, parang nagtatampo, parang walang customer na dumadating. Baliktad naman yung sa akin guys, yung iba sa iba kasi uh, sa kanila pag wala daw uh, customer, punta lang daw sila sa loob ng bahay, gagawa sila ng kung ano-ano, tapos biglang may magtatao po, diba? <laughs> Ganon. Pero sa akin guys, parang nararamdaman ko pag wala ako lagi sa tindahan, napapansin ko parang hindi ko rin nararamdaman yung mga customer. Pero pag lagi ako nasa tindahan guys, ayan, medyo madami tayong customer. So, ayan. Minsan madali, minsan mahirap guys. Madali pag yung madaming customer, di ba? Masaya pag pagkatapos ng isang buong araw, pag tiningnan mo na yung lagayan mo ng pera, madaming laman, di ba? Yun yung nakakatuwa. Yun yung maganda pag may tindahan. Pero syempre guys, hindi rin maiiwasan, di ba? Pag may tindahan ka, andyan din yung problema. Yan, problema pag ikaw ay nagpapautang sa mga customer mo, katulad ko, ayan, may pautang ako ng bigas, uh, may pili lang din naman ako na pautang sa aking mga groceries. Kaya lang, syempre, uh, minsan, yung mga magagaling dati magbayad, minsan nagiging matigas na rin yung ulo. Hindi na sila ganun ka, ano, magbayad. Parang nasasanay na sila na ganun. Minsan kasi nakikita nila siguro madaming laman yung tindahan, di ko kailangan ng pera. Yun ang mali nila kasi talagang kailangan na kailangan ko talaga ng pera. Minsan bulol ako guys, na pasensya nyo na. So ayan, syempre, syempre guys, pag yung mga ganyan, may mga bata guys, kwento-kwentuhan din guys, no? Uh, gustong-gusto ng mga bata ganyan. So entertain din natin yung mga bata, tanungin natin sila, kumusta sila, ganon, kumusta school nila, yan. Gusto nila yan ganyan guys. So ayan. So syempre guys, yun nga, balik tayo. Hindi talaga madali magkaroon ng tindahan. Lalo guys, pag nag-grocery, masarap lang talaga guys mag-grocery, ano. Masarap talaga mag-grocery kasi lahat ng gusto mong bilhin, uh, pwede mong bilhin, di ba? Kung uh, pasok sa budget, tapos pag andyan na, dala mo na yung mga groceries, andyan na sa tindahan, yun talaga yung parang nakakapagod na guys, parang nakaka, ano ba tawag doon? Uh, Nakakatamad gawin kasi syempre magpa-pricing ka guys, magche-check ka ng presyo kung bu-, may bumaba, may tumaas. Kasi hindi naman pwede guys na hindi ka magche-check kasi baka malugi ka na. So every time na may resibo ka, check talaga guys. Uh, ibabangga mo talaga sa mga old prices mo para hindi ka lugi. So yan, hinihingal ako magkwento ano. So three minutes pa lang <laughs> and thirty seconds tong aking kwento. So anong oras na ba guys? eighteen. eighteen is ano guys, six na po ng gabi. Yan. So sa taas guys makikita nyo ano po yan. C C T V po yung gamit ko sa actual bentahan natin. Ayan. So okay ngayon guys na araw, October seventeen, kasi madami akong customer. Yan, talagang yung mga ice cream natin guys, mabenta, yelo. Yan, kasi sobrang init din talaga ng panahon. Kahit madilim na, no? Kahit ma, yun nga, kahit gabi na, talagang mainit talaga ang panahon. May bumibiling mga ice cream, bumibiling yelo, ayun. So, yun nga guys, balik tayo. So, hindi talaga madali guys, no? Kaya pag-isipan natin mabuti kung talagang gusto ba talaga nating magtindahan. Kasi siguro nakikita nyo okay, lalo na kung ano yung pinapakita namin na sa tindahan. Hindi nyo lang alam sa likod nun guys. Syempre, yung may mga hirap din tayong dinadanas sa tindahan. Lalo na yung guys, yung may, may, uh, lalapit sa'yo. Doon naging customer mo na, bumili ng isang beses, dalawang beses. Minsan, uh, hindi mo naman agad na like, nagtanong na pwede ba umutang. Hindi mo naman agad guys pwede sabihin na, o sige, ganyan, diba? So, tatanggihan mo guys kasi minsan di naman madalas siyang bumibili. May mga ganun kasi guys, like katulad nung sa kaklase nga daw siya ng, ng Diyosawa ko. Sabi ko, ay, kasi dalawang, isang beses pa lang siya bumili guys, no? Tapos mga ilang araw bumalik, pwede ba daw umutang ng bigas? Sabi ko, ay, pasensya na, di kasi ako nagpapautang. Yun ang sabi ko guys, di ako nagpapautang kasi bigas agad ang uutangin. Isang beses lang naman siya bumili sa akin, 'di ba? So sobrang tagal na din guys. Wala na nga, di na nga bumibili. So tinanggihan ko talaga. So may mga ganun talaga guys na sobrang hirap din tumanggi kasi minsan nakikita mo parang kailangan din nila. Pero syempre tayo mga tindahan dapat limit tayo kasi mahirap talaga maningil, nakaka-stress. Ito, danas na danas ko talaga yung sa mga utang, grabe. Uh, may, may ano na ako sa experience na ganyan na sobra talaga sa sakit sa ulo. Tapos, di ba, may minsan may isipan mo na sobrang, sobrang stress mo, sobrang naiinis ka na talaga sa, uh, sinisingil mo kasi hindi ka makasingil, ginagawa mo. Di ba, nagpo-post ang yung ginagawa ko na nagpo-post ako sa Facebook, padinig sa mga may utang sa akin. Talagang magagawa mo yung, magagawa mo yung mga ganun guys, di ba? Yung kagandahan lang dito guys sa mga customer ko, ano, pag sinisingil mo sila, yung hindi sila yung nag-aano din ba, like nag-, naiinis din, nagagalit din sa akin kasi naniningil ako. Hindi sila ganun guys, katulad ng iba. Hindi talaga guys, grabe. Kaya thankful ako sa mga customer ko, kahit papaano ano, uh, maano pa din sila, yung respeto ba dun sa tindahan, sa tindera, sa akin, yung pakikipag-usap nila sa akin. So ayun. So ayan, madami tayong customer guys. So yan, ito naman si ate ay nagbabayad ng kuryente. So mabenta yung ano natin guys, yung Bills, uh, gcash, load, yon. So, syempre, yung ating ano din, ice cream, yelo, at saka yung ibang groceries. So, ayan. So, busy-busy ako that time, guys, no? Tuwan-tuwa ako kasi madami tayong customer. Minsan, guys, meron time talaga na uh, matumal. Hindi talaga yan maiwasan, guys. Siguro seasonal. <laughs> Siguro mga ano din, uh, gipit din siguro ang ating mga customer, di ba? So, madami din naman. Ang minsan bawi-bawi lang din, guys. Minsan kasi madami din nagpapa-GCash. Hindi man uh, ako mabenta sa masyado sa groceries. Pero sa gcash, sa load, dun ako bumabawi. Kaya talagang okay lang na minsan matumal. So, ayan, si kuya naman ay nagpapa-GCash. Yung mga customer ko guys, no, sa gcash, no, memorize ko na yan guys. Nakasave na yung number nila sa phone ko. Kaya pag ano, bigay lang nila, tapos sinisend ko na sa kanila. So, may time guys na di talaga maiwasan <laughs> minsan. Siguro, experience nyo din yan, no, na makalimot na isend like yung sa load, sa gcash. May time talagang ganun guys. Lalo pag ang dami kong, minsan may sunod-sunod na customer, or minsan may ginagawa ako, talagang uh, nakakalimutan ko. Minsan bumabalik si customer. Ang kagandahan lang dito sa lugar namin guys, ano, kasi ako lang yung mayroong gcash dito sa awa ng Diyos, ano. Wala pa namang mga ibang tindahan dito na nag-GCash. Talagang yung puntahan talaga nila sa gcash ay sa akin. Kaya thank you Lord talaga. Ayan. So ito naman ay nagsosoft drinks. Talagang madami ding nagsosoft drinks guys kasi talagang mainit talaga ang panahon, ano. So ayan. So thankful talaga tayo at madami tayong customer, ano. Sunod-sunod talaga guys. Thank you, thank you Lord talaga. So happy watching guys sa aking video. Dito na lang. Bye-bye.